Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy.
Uh, ngayon mga buddy ay gagapasin na natin yung konti nating malagkit.
Ah, kasi ano na, hinog na siya eh.
Yun.
Kailangan gapas tao talaga. Eh, ganun kakunti lang, baka magsama sa pag-harvest, <laughs> hindi na makita yung malagkit.
Hindi na kayang ibukod ng harvester po yun eh.
Para sa sunod mga buddy, ma medyo maluwang na yung tanim namin ni buddy ng malagkit.
Ang kwento po ng malagkit na ito, yung nag-dry seeding po kasi yung katabi namin dito. Uh, naligaw itong isang piraso lang, isang piraso na butil ng palay na tumama doon sa aming pilapil. Ngayon nag-harvest na sila, hindi na na-harvest kasi nasa pilapil nga. Ang ginawa namin, kinuha namin yung isang puno na yon, yung isang puno ng anak na po kasi. Tapos uh, ginawa namin binhi. Halos isang isang takot mo lang ba din, no?
Parang wala pa isang dakot buddy. <laughs> Kaya hirap na oo, kaya hirap na hirap ako nang nilagay doon sa pinagpunlaan eh.
Parang hindi nga po makita eh. <laughs> Uh, ito po talaga ay galing sa isang piraso lang. Yeah, ngayon madami na. Kasunod kaya buddy.
Ay talaga mas marami niyan.
Yan, baka maging uh, limang kaban na ito.
<laughs> Oo. Oo. Kaya yan buddy, gapasin natin ngayon.
Tara, tara.
Yun mga buddy. Umpisahan namin ang gapas.
So, ito po ang gagamitin namin panggapas, tabas, kaya hindi na kami bumili ng panggapas eh.
Kaya yun mga buddy, umpisahan namin.
At yun mga buddy, tapos na kaming gumapas ng malagkit at na uh, ipon na rin namin sa isang lugar.
Ah, yun nga pala, shoutout nga pala dyan kay Sir R B, saka kay Parjep Harabas.
Yun. At shoutout po kay uh, uh, Pare Huel Lutap at kay Brother Jun Landes.
Oh. Saka kay ano, Brad Ping. Ah, sana ingat kayo palagi sa paglaot nyo. Ito pala, kasama natin pala, buddy, mag-shoutout din daw.
Shout out pala kay Alfred Pilayo at kay Jijo Marbulaquinya.
Ayun.
Yun. Walang pasalubong, buddy.
<laughs> Dapat may pasalubong. <laughs> Maraming salamat po. Sana po huwag kayo po magsawa na panoorin po ang aming itong ginagawang video po.
Yan.
Thank you po.